Congresswoman, ito pong konsepto na ito, kagaya nga ng alam naman natin, nag-umpisa to nung ikaw pa'y kalihim ng DOH, no? Gusto ko lang malaman, dito sa mga existing na regional hospitals natin, paano po yung mga ano, paano po yung mga specialized na doktor, yung mga manggagamot na talagang dalubhasa sa kani-kanilang mga field? Meron ho ba tayo nito sa bawat rehiyon or tayo ay kukuha pa at magpapatrain pa tayo sa Metro Manila?
Actually, yung sa mga espesyalista, kulang pa, pero meron na. No, ang problema lang kasi is, example, yung sa orthopedic. Marami tayong orthopedic surgeons, yung mga naging produkto ng Jose Reyes at Philippine Orthopedic Center, na gustuhin man nilang umuwi sa kanya-kanyang rehiyon o probinsya, ang problema nila ay pagdating sa ospital doon ay walang gamit. No, kaya nga, itong batas na ito ay tinatarget ang tatlong layunin. Una, yung mga kulang pa ng espesyalista ay mabigyan ng pondo para mag-train sila either in Metro Manila or dun sa existing centers na nandiyan dyan na sa Cebu at sa Davao. Pagkatapos naman, yung ibang mga areas na andun na yung mga doktor, eh talagang i-prioritize yung pagpondo ng mga kagamitan nila, kagaya ng mga nangangailangan ng mga implants, no, o yung mga metals, no? Eh, hindi ko lang alam paano i-laymanize, no? So, ang karamihan kasi dito nasa Philippine Orthopedic Center. So, itong mga bakal na ito ay gagawin na rin available dun sa mga regional medical centers kasi hindi na kailangan lumipad pa, no, or magpa-Manila pa.
Ang laking tulong niyan.
Nagiging mahal din ang cost, eh. Yes, yes.
Okay, Congresswoman, ma'am, itatanong ko to, no? Yung konsepto kasi ng ilang mga kababayan natin, para bang pag sa regional hospital ay hindi ganun kadalubhasa yung mga doktor, kung kaya't yung iba ay ang kanilang paniniwala ay dapat dalhin pa rin sa Metro Manila. Sa ilalim po nitong Regional Specialty Centers Act, maipapasiguro ho ba natin na yung mga doktor, yung mga espesyalista na haharap at gagamot sa ating mga kababayan sa mga lalawigan at rehiyon ay singgaling ng mga andirito sa mga hospital ng Metro Manila?
Yes, no? Sa totoo lang, karamihan po ng ating mga espesyalista sa ating mga government hospitals, ang ating regional medical centers, ay talagang dalubhasa na, no, sa larangan ng kalusugan. Akala kasi ng iba na hindi equipped, pero sa nakikita na natin ngayon, tingnan mo, medyo dumarami na ang nagkakaroon ng kidney transplant, no, sa mga probinsya.
Nagkakaroon na rin tayo ng mga bypass surgeries, pacemaker insertion sa mga hospitals outside Metro Manila. And even yung ating mga bata, no, yung mga children with congenital heart diseases ay ini-schedule. Ang nangyayari kasi sa ngayon, kapag may area na talagang wala pa masyadong naka full-time, ay nakaschedule na kunyari once a month or minsan once every quarter, eh lumilipad yung team galing ng Metro Manila para pumunta sa mga ospital sa rehiyon. In other words, we have hospitals who are infra and equipment ready, pero kulang lang ng espesyalista. Pero meron din tayong mga lugar na may espesyalista naman, subalit dahil hindi pa preparado ang ospital, ay nagpa-practice lang muna sila sa Manila or pumupunta sa mga pribadong ospital. But actually, for the specialized services, napakakonti yung ating private hospitals outside Metro Manila who cater to this. So, at the end of the day, klarong-klaro po yun na tatangkilikin ng ating mga kababayan yung specialized care sa ating regional medical center. It will not be overnight. Yeah, it's a big task for the Department of Health. Pero sinimulan na ito, ipinagpapatuloy ngayon. At sasabihin ng tamang oras siguro with 5 more years in the administration of President Bongbong Marcos, eh masasabi natin at the end of his term, kayang-kaya yung 81 regional medical centers plus the 4 GOCC hospitals to be fully equipped with the specialty centers as mandated by the law.
Sana nga po ito'y matupad para nang sa ganon mailapit natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan, lalo na yung mga naghihirap sa mga lalawigan. Congresswoman Janette Garin, ma'am, maraming salamat sa oras na binigay mo sa bayan.
Maraming salamat din, Thogs, at paalala sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa Visayas. Grabe po ang baha ngayon sa Visayas. Dala ito ng climate change, no? Kapag na-expose sa baha, prevention is better than cure. Ang doxycycline, available po yan sa DOH at libre po yan. Dalawang tabletas, inumin kaagad within 48 hours, pero bawal ito kapag ikaw ay bata o ikaw ay buntis. Maraming salamat po. God bless you po.